Alam nyo, mga Katoliko, kahit pabendisyonan nyo pa ng peking holy water ng paring Katoliko o bulaang propeta ang motor nyo, kung mga lasenggo naman kayo at magmomotor kayo ng lasing, ay sa malamang na madisgrasya pa rin kayo. Kaya ang dapat nyong gawin, alisin nyo na sa buhay nyo yung alak, yung paglalasing at yung paninigarilyo. Iwasan nyo na rin mag-cellphone kapag nagmomotor at palagi kayong mag-helmet o turbante at sumunod sa batas trapiko. Basa, Biblia, Isaias 28:7. Ang mga ito ay sumusuray din dahil sa alak at dahil sa matapang na alak ay pahapay-hapay. Ang pari at ang propeta ay sumusuray dahil sa matapang na alak. Sila'y nililito ng alak. Sila'y pahapay-hapay dahil sa matapang na alak. Sila'y nagkakamali sa pangitain. Sila'y natitisod sa paghatol. Mabuti ang huwag kumain ng lamang kati, ni uminom ng alak, ni gumawa ng anuman na katitisuran ng iyong kapatid. Roma 14:21. At magsikuha rin naman kayo ng turbante ng kaligtasan at ng tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos. Efeso 6:17. Upang huwag magkaroon ng pagkakabahabahagi sa katawan, kundi ang mga sangkap ay mangagkaroon ng magkasing isang pag-iingat sa isa't isa. Unang Korinto 12:25. Kayo'y pasakop sa bawat palatuntunan ng tao, alang-alang sa Panginoon, maging sa hari na kataas-taasan. Unang Pedro 2:13.